Nakatras daw to.
Bigyan mo na lang ako pambili na ito para wala na tayong ano.
Angat ko nga rin ako.
Pambili lang na ito, Paps. Oo. Oh, pati plaka pala natin, napingas. Sa'yo, anong tama sa'yo? Oh, gas-gas. Ano lang yan, Paps? Hilot lang yan.
Ha?
Hilot lang yan. Ay, butas yung ano mo.
Nako.
Ito na lang, Paps, yung pang ano na, wala na, oh.
Akala ko kasi paano ka na eh.
Ah, hindi, alanganin. Agresibo yung ano eh, papasok talaga siya eh.
Akala ko nakaano ka na eh.
Hmm.
Ah, nagtuloy na ako kasi akala clear na clear. Pero nung nagulat ako,
Clear na clear nga. Eh, nabulaga din ako eh. Agresibo siya, talagang papasukin niya.
nakaiwas pa ako sa'yo eh. Buti hindi kita natumbok eh.
Ah. Talagang papasukin niya, kita mo naman eh, di ba?
Nakauwi ako.
Agresibo.
Equal na lang tayo, Paps, kasi mahal din to eh.
Ha? Hindi, ikaw bumangga sa akin eh.
Ha?
Ikaw bumangga sa akin. Ito,
Wala, bago pa lang ako nabiyahe eh.
kahit 200, Paps, ako na magdadagdag yung kulang. 350 din kasi ito eh. Nakikita ko online 350 yung ganito eh.
Mahal din to eh.
Kahit 200 na lang. Ako natatawad.
Wala pa rin ako, Paps, kahit ano eh, sa ano eh. Ngayon pa lang ako nabiyahe eh. Pagganyan lang ako. Oh.
Hmm. Wala ka talaga kahit 200. Ako na bahala.
Wala, oh, bago pa lang ano yung...
Ah. Sige, ingat ka na lang sa susunod. <laughs> Ah, ilan tayo. Dahan-dahan na lang sa susunod, Paps. Alerto tayo. Ah,
Di, Paps, nakaiwas na ako dito, nakaganon ako.
ako din eh, kung di rin ako naging alerto noon, sapul ko yun.
Ha?
Sapul ko yun, kung di ako naging alerto noon.
Oo, naintindihan ko din naman yun.
Oo. Oo.
Nakaiwas na talaga kaso hindi talaga kinaya yung pag ano ko, baling ko eh.
Oo. Sige, Paps.
Nagulat din ako sa ano, nagpunahan din eh. Tapos nakapreno ka na rin eh.
Oo. Aksidente rin kasi talaga.
Pumreno ka na rin ng mabilis eh.
Ako naman, ang nasa isip ko, kung hindi ako mamemreno, agresibo siya eh, agresibo siya.
Oo. Kasi naintindihan ko din yung nabangga din ako ng isang ano, may talagang nag-U-turn na mabilis.
Oo.
Tapos ikaw nabangga sa akin nun din dati.
Oo. Sige, Paps. Ingat na lang tayo sa susunod.
Oo.
Oo.
Ingat, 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 ingat.
Oo.
Ano na.
Ah, sige.
Basag yung ano natin. Nabasag yung tawag dito, cover ng muffler. Kinabahan ako. Walang video. May papasok na kotse. Wala, hindi kita sa ano eh, sa POV niya. Hindi niya kita ako, kitang kita ko, talagang aabutin ko. Alam din niya eh. Tignan mo yung naging reaction niya, kalmado lang din, hindi niya ako sinisi. Kasi talagang hindi ako yung stop lang talaga na as in umistop lang. Talagang aabutin ko yung ano eh. Kalalabas pa naman natin, no. Naawa din ako, malaki rin yung damage niya. Umangat yung fairings ng motor niya. Di ba, yun, hihilutin lang yun eh. Yung masama dun, yung ano, yung lens ng, ewan ko kung ano ba yun. Basta yung sa ilaw niya sa harapan. Tinapos na lang natin sa ano, sa shake hands, tsaka fist bump. Di ba? Eh, mukhang naghahanap buhay din sa kalsada si Paps eh. Wala, aksidente. Di naman natin ginusto yun. Maaksidente tayo. Eh, di rin naman niya kagustuhan yun. Sa lane kasi namin, clear. Clear talaga. Kahit nga ako, hataw din ako kanina. Minalo ko eh. Eh, biglang intersection, sa intersection, biglang sumulpot yung ano, kotse. Wala lang video. Grabe, kinabahan ako. May deliver pa naman tayo. Sinubukan kong hinga ng ano eh. Sabi ko, kahit 200 na lang. Kasi 350 yun eh. Yung, ang tawag doon, mid guard. 350 yun. Kung nakiusap siya, nakakalabas lang daw niya. Okay na yan. Unawaan na lang talaga sa kalsada. Talagang ganyan. Di maiiwasan ang aksidente.